Nag-crave nga kami ni Geraldine ng pandesal kaya pandesal kami ngayong gabi.
Magpapa
Lumabas nga kami para maghanap nga ng pandesal. Sama na nga namin yung mga bata.
Na pwede dahil meron ka ng iba. Umalaman mo na
Ayan yun na, oh. Diba? May nagtitinda ng pandesal sa gabi.
kita. Nakita.
Magkano ba yon? 250. Isa.
Umalaman mo na.
Kaya mo ilan bibili natin? 30 or Oo.
30. Sige.
Malaman mo lang.
30 o 40?
Ito 40.
40 na lang.
Bibili na ng tinapay. Pagkabili nga namin ng pandesal, may nadaanan din kaming saging. Bumili na din nga kami ng kalahating kilo. Then after nun, pumunta kami dun sa may pwesto sa may parisan kasi bumili naman kami ng milk tea. Ito na nga yung hinapunan namin ngayong gabi. Yung dalawang bata, nagkanin sila kasi hindi rin naman sila sasapat sa ganitong pagkain. Naumagahan nga, pumunta kami dito sa may palengke ng Biñan kasi bibili naman kami ng ulam. Mas maganda nga mamalengke dito kaysa sa Alabang. Lalo na nga sa gabi, napakadaming paninda nga dito. Dito na nga din kasi kami tumingin ng manok kasi nga gagawa kami ng chicken biryani. Nagkanvas nga kami. Dito nga rin bumibili sila Carlos at saka si Geraldine ng beef. Yung mga gulay nga dito sobrang mura lalo na nga kapag kagabi. Meron nga kaming nakitang manok na fur box din siya. Ang mura nga din. Pwede na rin siya pang negosyo. Mga import nga yon, katulad lang din siya ng beef na binibili nga namin. Pagkatapos nga naming mamili, biyahe na ulit kami pa uwi. Hapon na rin nga to. Sa sobrang init nga, si Talia natulog na lang sa biyahe. Dumaan nga muna kami dito sa may Meralco sa may San Pedro kasi may itatanong si Geraldine. Hanggang ngayon kasi hindi pa dumarating yung bill namin. Last month kasi may dumating sa amin na Meralco na magpuputol na pero wala naman silang bill na binibigay.
Min.
Hindi ko rin nga alam bakit ganun yung Meralco ngayon kasi kahit sa mga kapatid ko dun sa Sukat, ganun din yung nangyayari sa kanila. Hindi sila nagpapadala ng bill din pinuputol nila yung kuryente kapag lumagpas nga daw sa due date.
Nila. Pagkadat
Pagdating nga namin dito sa may bayan ng poblasyon, bumili kami ng milk tea kasi sobrang init talaga. Dito nga to sa may printing shop kasi nagtanong din kami dahil magpapaprint nga kami. Habang nag-aantay na nga kami, dito na rin kami nagmerienda. Pagka bumibili nga ako ng milk tea, lagi kong pinipili yung Okinawa kasi hindi siya masyadong matamis. Hindi katulad ng ibang milk tea na sobrang tamis talaga, lalo na yung mga chocolate.
Miss.
Yung parang sa sobrang katamisan, hindi mo na rin talaga siya malulunok.
Late.
Pagkatapos nga naming maibook yung ipapaprint namin, umuwi na rin kami.
Kami.
Babalikan pa nga namin kinaumagahan yung pinagawa namin. Pag uwi nga namin, okay na, nakapagluto na rin si Carlos.
Tinulungan
Tulungan na nga ni Geraldine na ilagay yung malalaking kaldero dito sa may cart. Maaga ngang natapos ngayon si Carlos sa pagluluto kaya maaga siyang makakapunta doon sa may pwesto niya. Yung pwesto nga niya, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi, doon muna siya sa may tricycle dito sa may gate ng Katarungan. Kasi nga may mga tricycle driver na kumakain doon, pati na rin mga estudyante.
kasi
Then mga 6:30 naman, bumababa na siya doon sa may gate ng Bilibid.
te.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!